Alam mo, no wonder kung bakit di gumagaling yung sakit ng kumare mo na yan sa barangay na nakapwesto. Kasi puro panglalamang eh. Puro kupit. Nagiging instrumento ka pa pati yung mga grupo nyo. At pwede ka mamayang hapon, hindi yung mauuna ka pa sa mga tunay na nangangailangan. Mariosip naman, kalamidad na. Kung guguho yung mundo bukas, dapat nagtutulungan na maayos, hindi naglalamangan. Punyemas talaga yung kumare mo na, i-report ko na yan eh.
Hello, Mare. Oo, sige, pupunta na ako. Baka mamaya kasi mahaba pila, mabuti na yung mauna na ako. Eh, teka lang. Di pa tayo mahalata niyan kasi tigtatatlong stop binigay mo sa amin ng mga kumare mo. Oo. O sige, sige. Sigurado ka ha. Baka masilip yan. O sige, sige, Mare. Oo, pupunta na ako. Kuha lang ako ng lagayan. Eh kasi baka mauna na naman dun yung mga talagang nabahaan. Mabuti na yung tayo na dun. Oo, sige na, sige na. Okay, sige, bye-bye. Ako, saan ba yung mga lagayan ko dito?
Ano yun?
Ano? Kukuha ko eco bag.
Saan punta?
Aalis na muna ako ah.
Saan punta?
Doon, sa pila. Mag-uumpisa na yun eh. Mabuti na yung mauna tayo.
Ano? Ang pilang ano?
Ano ka ba? Di ba nga may paayuda dun sa kabila? Yung sa mga nabahaan. Pipila ko sayang. Tatlong stop ba naman napunta sa akin eh.
Tatlong stab, pipila ka ngayon, makipag-unahan ka pa. Hindi naman tayo binaha ah.
Eh bakit? Sabi naman ni Mayor, lahat ng dinaanan ng bagyo. Oh, kasama naman tayo sa dinaanan ah. Anong inaano mo dyan?
Oo, kasama tayo, pero isang stab lang, bakit tatlo? Saan galing yung tatlong yan?
Kay Mari! Eh, di ba si Mari nakapwesto doon? Ano ka ba? Huwag ka na mag-ano-ano dyan.
Yung sinasabi ko sa'yo.
Sayang din yun. Tatlo yun. Ano ka ba? Tatlong food packs yun, oh.
Di ba kayo kinikilabutan sa ginagawa nyo na yan? Kalamidad na. Mas marami na nangangailangan doon sa kabilang kalye na tunay na binaha. Makipag-unahan ka pa, hayaan mo na sa kanila yan.
Ay, naku naman, oh. Sayang yun. Ano ka ba? 3 weeks din yun.
Anong sayang? Eh marami tayong stock. Alam mo, no wonder kung bakit di gumagaling yung sakit ng kumare mo na yan sa barangay na nakapwesto. Kasi puro panglalamang eh. Puro kupit. Nagiging instrumento ka pa pati yung mga grupo nyo. Ba't kailangan maging instrumento kanyang local? Punyemas ka. Kami ng mga tropa, ang set namin ngayon, magpapakain kami ng sopas lugaw dun. Sa mga binahaan. Kayo pang lalamang.
Eh, kayo yun. Eh, iba yung sa amin eh.
Itigil mo yan, tatamaan ka sa akin. Huwag ka magmatigas ngayon ha. Pabayaan mo na sa kanila yan. Ha? Di ka ba naaawa? Yung mga bata, basang natutulog ngayon sa kalye. Yung mga tunay na binaha. Na kung tutuusin nga dapat, ang gawin niyo magkumare, mag-isip kayo kung saan sila pwede ililipat. Doon tumulong ka. Kung maghahakot man yung mga bata, yung mga pamilya na binaha doon sa kabilang kanto, tumulong ka para papunta ro sa court. Yun ang tunay na tulong. Makipag-unahan ka pa sa relief goods. Gutom na gutom ka ba? Tingnan mo yung katawan mo, mukha ka bang gutom? Ang kapal naman ng mukha nyo.
Eh, anong gagawin dito sa mga tabs na to?
Pwede kang kumuha isa lang. At pwede ka mamayang hapon, hindi yung mauuna ka pa sa mga tunay na nangangailangan. Mariosip naman, kalamidad na. Kung guguho yung mundo bukas, dapat nagtutulungan na maayos, hindi naglalamangan. Kunyemas talaga yung kumare mo na, i-report ko na yan eh. Kaya ayaw kong kunin na maging ano yan eh, kumare yan ng mga time na kinukuha natin sa binyag ng mga ano eh. Wala ka bang utak? O awa na lang.
Eh, ang akin lang naman kasi para makadagdag sa stock natin.
Makadagdag sa stock. 2 kilong bigas, ilang dilata, kape gatas, makadagdag sa stock. Ipaubaya mo na yan sa tunay na nangangailangan. Kunyemas naman, tinan mo yung itsura mo, kung magpa-social ka tapos makakipag-unahan ka pa ron, ang sagwa, real talk. Ganyan kayo eh, yung grupo nyo. Yung pag mag-post kayo sa Meta, parang akala nyo mga beauty-beauty, mga social-social, tapos nakipag-unahan kayo sa ganon, sa relief goods. Match ba? Yung pa big time effect, tapos mukha kayong gutom na gutom sa pila doon sa barangay. Tapos dahil may contact kayo, isa nakaposisyon doon sa loob, naghahaman na puro kupit, go nang go. Diba?
Eh, di wag nang pumila.
Tama! Mas okay. Kung gusto mo mamaya, tumulong ka doon sa amin. Magpapakain kami ng sopas sa kalugaw. Yun ang tunay na malasakit.
Di ako sasama dyan.
Yun ang tunay na malasakit. Panyemas ka. Tatlong stab, nakipag-unahan ka pa. Nag-ayos ka pa talaga. Hirap sa grupo nyo eh.